Isang bagong Kapuso couple ang kumakaway. Sa wakas ay kinumpirma na ni Ashley Ortega ang kanilang relasyon kay Mavy Legaspi. Pero paano nga ba nagsimula ang kanilang love story? Tuklasin natin ang romantikong paglalakbay nina Ashley at Mavy. Sa inaabangang panayam ng King of Talk na si Boy Abunda, tinanong si Ashley Ortega tungkol sa real score nila ni Mavy Legaspi. At ang sagot niya, isang matamis at simpleng kumpirmasyon. Opisyal na magkasama sina Ashley at Mavy. Pero paano nagsimula ang love story nila? Inihayag ni Ashley na kahit na magkakilala na sila mula pagkabata, noong nakaraang taon lang sila nagsimulang maging mas malapit. Nagsimula ang lahat sa isang friendly gathering kung saan mas nakilala ni Ashley si Mavy. Mula doon, natural na namumulaklak ang mga bagay. Ibinahagi rin ni Ashley kung bakit naging espesyal na boyfriend si Mavy. Ayon sa kanya, siya ay mapagbigay at maalalahanin, ngunit hindi sa isang engrande, maluho na paraan. Para kay Ashley, ang paraan ni Mavy sa pagpapahayag ng pagmamahal ay sa pamamagitan ng malalim na pag-uusap at simpleng kilos. Minsan, hindi kailangang maging marangya ang pag-ibig, kailangan lang maging totoo. Unang lumabas ang mga chismis tungkol sa kanilang pag-ibigan noong Enero nang makita ang dalawa na nag-i-enjoy sa company ng isa't isa sa Cebu. Inakala ng mga fans na may namumuo sa pagitan ng dalawang Kapuso stars, at tama nga sila. Mula sa isang pamilya ng mga celebrity, lumaki si Mavy sa ilalim ng mata ng publiko. Ngunit ano ang iniisip ng kanyang mga magulang na sina Carmina at Zoren tungkol kay Ashley? Bagamat hindi pa sila gumagawa ng opisyal na pahayag, naniniwala ang mga tagahanga na lubos nilang sinusuportahan ang relasyon ng kanilang anak. Ngayong lumabas na ang sikreto, ano ang susunod para kina Ashley at Mavy? Magsasama-sama kaya sila sa isang proyekto? Inaasahan ng mga tagahanga ang isang romantikong teleserye na tampok ang bagong Kapuso couple. Nagsisimula pa lang ang love story nina Ashley Ortega at Mavy Legaspi at hindi na makapaghintay ang mga fans kung saan sila dadalhin ng kanilang journey. Ano sa palagay mo ang bagong Kapuso couple na ito? Excited ka na ba sa mas maraming Ashley Mavy moments? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba.